Ito ang pinakatakot na pelikula sa akin, at ito rin ang nag-iisang horror na talagang nakakatakot sa mga tao hanggang sa mamatay. Ay, sabay nating panoorin ang kwento tungkol sa daan-daang taon na ang nakalilipas. Ang mga nakaligtas na tao ay nagsimulang magtayo upang labanan ang mga higanti. Ang mataas at makapal na pader ay umaasa na gamitin ang makapal na pader na ito upang maiwasan ang pagsalakay ng mga higanti. Sa ganitong paraan, ang mga tao ay hindi nasasalakayin ng mga higanti, ngunit sila puno pa rin ng kuryosidad sa labas ng pader. Ngayon, si Xiao Shuai Amin ay may tatlong kaso ng magsama-sama ang mga tao, hindi nila sinasadyang natuklasan ang isang larawang naglalarawan sa dagat at sa dalampasigan. Kaya't nagpasya silang pumunta sa labas ng pader upang makita ang daigdig ng ilang tao sa bakod na bakal at pumunta sa ilalim ng pader ng lungsod nang sila ay nakatingin sa mataas at makapal na pader. Sa sumunod na segundo ang lupa ay nagsimulang yumanig, at ang mga bato ay patuloy na bumabagsak mula sa langit. May ilang tao na tumingala at nakita ang isang malaking ulo na namula sa kanyang mukha, ang kanyang mga tainga ay mabangis. Sa sandaling ito ay natakot ang ilang mga tao, dahil sila ay lumaki. Ito ang unang pagkakataon na sila ay nakakita ng isang napakataas na higanti malalaki ang paa. Natigilan ang lahat dahil sa sobrang nakakatakot ang eksena na hindi ko inaasahan na ang susunod na segundo ay isandaan metro. Nawala ang higanti sa usok nang tumingin ang lahat sa pasukan ng kuweba, kakaibang nagtawanan ang mga sundalo sa higanti, ngunit gumaling ang mga sugat ng mga kanyan sa mga higanti. Matapos ng ilang sandali, isang higanteng nakakuros ang mata, humawak ng isang tao at isinubsob ito sa kanyang bibig. Gayunpaman, may mga kawal na ayaw maging pagkain ng higanti at piniling magpakamatay. Ang mga tao sa kalye ay tumakas sa lahat ng direksyon, ngunit dahil ang higanti ay masyadong mabangis, ang mga tao sa kanilang mga mata, sila ay tulad ng mga higanteng langgam na tumatawid sa kalye na maaaring humawak ng isang dakot ng mga tao sa isang kahabaan ng kanilang mga kamay tumakbo palayo sa oras na ito. Umiiyak ang isang batang lalaki sa kalye, ngunit ang lahat ay nakatutok lamang sa pagtakbo palayo sa kanya, crowd, at si Sanli ay nakalak sa labas nang gustong buksan ni Xiao Shuai ang pinto para iligtas si Sanli. Hinarang siya ng mga tao, ngunit wala siyang magawa habang naglalakad ang higanti patungo sa Sanli. May malakas na ingay sa labas na tahimik ang binata. At nagmamadaling lumabas ng pinto, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na niya makita ang anyo ni Sanli, natuklasan ng higanti.
Antenang Pinoy, like and subscribe. Maraming salamat.